Kikita na rin kami ng anak ko.
Totoo nga. Nakalabas ka na. Anong ginagawa mo dito?
Si Xavier po.
Sinabihan na kita na layuan mo siya, di ba? Ano, papatay ka na naman? Sino isusunod mo? Yung apo ko?
Wala po akong intensyon na ganun. Kung may nagawa po ako, pinotektahan ko lang pong sarili ko at ang anak ko.
Hindi ako naniwala sa'yo noon. At hanggang ngayon, hindi ko paniniwalaan yung mga storya mong gawa-gawa. Ang kapal ng mukha mong pumunta rito. Sinamantala mo pang lumaya habang nagkakagulo kami.
Nagkakagulo po? Damay po ba si Xavier?
Wala kang pakialam dahil hindi ka parte ng pamilyang ito. Umalis ka na at wala kang mapapala dito.
Xavier!
Huwag ka Huwag!
Xavier!
Layas!